So ayan guys, dahil uh, sumama yung pakiramdam natin at uh, hindi na talaga kaya, parang tinawag na talaga tayo ng uh, kalikasan. So ayan, uh, kaway-kaway sa mga nakaranas nitong ganitong mga gawain sa probinsya. Ayan guys, dahil bundok yung binagatira natin na pasahero guys, uh, ayan, uh, hindi na tayo maabot sa uh, mga gasolinahan kaya, ayan na. Mga panahon at pagkakataon, may babalik ba ang kahapon?
Oh no!
Lumilipas ang panahon, kabya ng aking kudita, ang mga punot alaman ay tinataihan lang. Ayan na kuya, ilabas mo na yan sama ng loob mo dyan. Ayan, ano pang iniintay mo? Patingin-tingin ka pa. Ayan. Mukhang tapos na nga guys. Ayan, dumukot na. O, ano yung dinukot ni kuya? Ayan, mukhang gold yan ah. O ano kuya, mukhang nakaraos ka na dyan. So ayan na nga oh. Ayan na, tumayo na. Ay, may, may lumabas na ahas guys. Buti na lang hindi natuklaw si kuya. Kita niyo ba yung ahas guys? Whew, success talaga si kuya oh. Nakaraos talaga.